Hello mga baduday! Today is Thursday and uh, the time is two forty-five. Ayan, ang lakas ng hangin at saka yung lakas ng ulan, no? At yung bumabagsak ay mga hail. Yung ano, parang hulin siya na yellow. Ayan, no? Yellow na parang hulin ang bumabagsak. Ayan, ang lakas ng hangin, oh. Alam nyo dito, nakakatakot. Ay, oh my God, Lord Jesus. Pag ganitong mga ano, na lakas ng hangin at ano, at hindi mo kasi mamamalayan kung tornado ba o hindi kasi last uh, two weeks, I mean two weeks ago, mayroon doon sa, sa east side ng Fort Worth, nagkaroon ng uh, uh, tornado, lahat ng bahay nagkandasira at nano kasi yung, yung buti ilang ano, apat yata ang namatay. Kaya pag ganitong nag ano, naghangin at saka sobrang lakas ng ulan, takot na takot ako. Ayan oh, grabe. Sus, oh, naririnig nyo yung hangin na yan. Sobra. Ayun oh, may mga ano oh, parang mga hulin na, parang mga hulin na lum- maglalaglagan oh. Oh, grabe oh. Ang lakas. Sobra. Yan ang nakaano dito. Natatakot ako pag ganito. Kasi, Diyos ko po, di mo na ano. Oh my God. Buti na lang, nandito na kami sa bahay kasi kanina, sinamahan ko ang asawa ko kasi nag-ano siya ng colonoscopy. Buti nakarating na kami, natapos kaagad at nandito na kami bago bumagsak yan. Kasi kung nasa daan pa kami, nakakatakot masyado, di ba? Oh my Lord. Hindi lang. Tingnan natin doon sa kabi, sa ano, sa harap. Sa harap ng bahay. Sa harapan ng bahay. Tingnan natin. Grabe, hon. That's too strong. You know, the wind is so strong. Oh my God. Look, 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 look at that mga mga baduday, oh. Oh. Buti na lang naipasok ko kaagad yung sasakyan. Grabe, oh. Look at that. Hmm. Yan. Buti yung mga hulin, ang lili, maliliit lang, hindi kagaya nung last, uh, the other day na nagbagsakan ang lalaki. Grabe, oh. Ang hangin, oh. Tingnan nyo naman mga baduday, oh. Hala, ang lakas, oh. Ang lakas. Oh. Ay, takot na takot ako pag ganito. Tingnan nyo yung hangin, oh. Grabe. Ayan. Look at the wind, oh. Gaano umiikot yung hangin, oh. Yan ang mga nakakatakot, mga baduday.